Hi guys, kain tayo. Nagluto pala ako ng pork belly. Parang ano siya. Anong tawag dito? Yung mm, crispy. Crispy belly. Tapos meron siyang bawang. At saka pinakuluan ko muna to. Pagkatapos ko siyang pakuluan sa luya, sibuyas, at saka bawang. Tapos yung pinakasabaw nung pinagkuluan ko, ginawa ko ng sinigang. Ayan, yun lang pagkain ko, tanghalian ko. Yan lang. <laughs> So yun, tingnan nyo naman ang perfect nung pagka-crispy niya. Charot. <laughs> Tapos ito yung kangkong. Yan, like what I said. Yung ginawa ko yung sabaw niya. Tapos nilagyan ko ng sinigang mix. Para meron akong sabaw. Kasi love ko ang sabaw. Um, gusto-gusto ko kapag kumakain ako, laging may sabaw. Yun. Ito din, garlic. Nag-ready ako ng garlic para hindi ako ma-high blood. Ayan. So anyway guys, yan lang ang lunch ko today. Ayan. Hindi pala ako nag-off nung Sunday. So wala akong gaano, wala akong mai-upload kasi hindi ako pinag-off ng amo ko. Ayun. So, and then nagkasakit din ako. Wala akong boses. So, yun. Ngayon lang ako uli nakapag-upload kasi wala talaga akong boses. So anyway, yan ang pagkain ko guys. Bye guys and God bless. Sana huwag kayo masawang manood sa akin at mag-like at mag-subscribe. <laughs> Bye bye po.